Nagpanawagan ang, Makla- ang Malacañang nga tahuron ang desisyon sang Sandiganbayan nga iabsuelto si former Senate President kag subong Chief Presidential Legal Counsel Juan Ponce Enrile sa kaso nga graft. Unanimous ang desisyon sang Sandiganbayan Special Third Division nga iabsuelto si Enrile, iya anay Chief of Staff nga si Jessica Gigi Reyes, Janet Napoles, kag iban pa sa fifteen o kon fifteen counts sang graft bangod sang alleged misuse sang one hundred seventy-two million pesos pork barrel ni Enrile. Suno sa korte, napaslawan ang prosecution nga mapamatud-an nga guilty ang akusado beyond reasonable doubt. Bangod sa mga desisyon, cleared na si Enrile sa tanan sini nga kaso nga naangot sa pork barrel. Suno naman kay Communications Undersecretary Claire Castro, dapat nga respetuhon kung ano, naman, kung ano man ang ginhambal sang korte. Ini ang rason suno sa iya kung ngaa naghatag si President Bongbong Marcos sang leeway sa otoridad nga naghimo sang maid-id nga investigasyon sa baylo nga dasigon ang proseso sa pagpasabat sa mga korap nga opisyal.
Nagsalita na ang korte. So, igalang natin. <laughs> Igalang po natin kung anong desisyon ng korte.
Pero hindi ho ba ito nakaka-create ng doubt sa sa isip ng sambayanan na bakit walang napaparusahan?
Yun nga po ang nais nating ipahiwatig sa taong bayan. Ang Pangulo, ang gusto niya, kapag nagsampa ng kaso, hindi mabilisan. Dapat kompleto ang ebidensya. Dahil pagka nagkataon, konti lang mong pagpaka- pagkakamali, especially criminal case ito. Any doubt, at kapag hindi po naakusahan o nag, na, nagkaroon ng judgment beyond reasonable doubt, talaga pong magkakaroon ng acquittal.
Si Palace Press Officer Claire Castro. Matandaan nga antes sini, daog man si Enrile sa kaso sini nga plunder sang nagligad nga tuig. Kaangay man kanday Senator Jinggoy Estrada kag former Senator Bong Revilla nga daog man sa plunder cases. Pareho kay Enrile, absuelto naman si Revilla sa tanan sini nga plunder and graft cases. Samtang may nabilin naman nga kaso nga graft para kay Estrada.